Ang panggagahasa ay isa sa pinakalaganap na anyo ng karahasan laban sa kababaihan sa Pilipinas. Ngunit ang masakit na katotohanan ay hindi ito ang tunay na representasyon ng problema dahil sa kultural at panlipunang stigma na nag-uugnay sa panggagahasa. Maraming kababaihang biktima ang mas piniling manahimik at hindi magsuplong sa mga otoridad. Sa taong 2021 ay iniulat na may 22 babae o bata na nakararanas ng pisikal at sekswal na karahasan kada araw sa Pilipinas. Ito ay base sa Philippine National Police Data na binanggit ng Center for Women Resources o CWR na nagpakita na sa taong 2021 ay mayroong 12,543 kaso ng pang-aabuso at 2,056 dito ay biktima ng panggagahasa. Ito ang naiulat sa buong bansa. Noong 2022 lamang, 17,770 kababaihang Pilipino ang dumanas ng iba't ibang pisikal at sekswal na karahasan. 8,485 dito ay biktima ng panggagahasa. Mayroong batas na may kaugnayan sa panggagahasa, ang RA 8353: Anti-Rape Law of 1997. Mayroong dalawang parusa para sa mga rape perpetrators. Una ay ang RECLUSION PERPETUA na katumbas ng 20 hanggang 40 taong pagkakakulong at prison mayor na katumbas ng 6 hanggang 12 taon ng pagkakakulong. Mahalagang paalala sa ating mga estudyante, maituturing na panggagahasa o statutory rape kapag ang biktima ay below 16 years old kahit na kayo ay magkasintahan at may pahintulot ang biktima. Ang infomercial na ito ay hatid sa inyo ng Project Sagip. We say no to rape.